Ito mga master, yung gagamitin kong ritaso ng ano, marine plyboard. Pag-check nyo muna. Hindi yan marupok. Ito pala ano, tama to ng ano, six millimeter na bala ko sa ano, isa kong unit. Hindi siya nakapenetrate. Yan. Parang lumubo lang sa six millimeter I D yan. Itatry ko to sa ano, seven point nine steel ball or overall eight millimeter. Matigas yan, hindi yan ano, marupok. Dalawa lang yung ano ah, damage. Hindi siya nakapenetrate. six millimeter yan ano, barrel. Itatry ko yung ano, F X. Ito yung gagamitin ko. Let's go! Di ba ito kanina yung ano, tama ng ano, six millimeter. Tingnan nyo yung patama ng ano, F X ko sa seven point nine millimeter overall seven point nine millimeter overall eight millimeter. Tapos yung damage kanina dalawa lang. Hindi yan marupok. Paki-check nyo, paki-check. Yan no. Yan yung tama ng F X ko. Hindi yan marupok. Ito lang yung ano, sa kalam. Sa kalam to. Oh. Di ba? Lagbas. Oh. Ano pang sabihin dyan?